Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Dako pa rin po tayo, bumalik tayo sa balita hinggil kay Bagyong Carina. Sa paghina ng ulan at paghupa ng baha sa ilang mga lugar sa Metro Manila, pahirapan ang paglilimas sa ginagawa ng ating mga kababayan. May balita hinggil dyan mula sa Barangay Santolan, Pasig City, si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, humihingi na ng tulong ang mga residente ng Rafael Cruz.
Ani, humihingi na ng tulong ang mga residente ng Rafael Cruz Compound, Barangay Santolan sa Pasig City. Ayon sa mga residente, wash out ang kanilang mga gamit at bahay matapos umabot sa hanggang ikalawang palapag ng bahay ang tubig baha sa nasabing lugar. Dagdag pa nila, tumagal ng isang araw silang namalagi sa bubong ng kanilang mga bahay. Kwento pa nila, maituturing na pangatlo sa pinakamatinding nasalanta ng sama ng panahon ang lugar kasunod na pananalasa ng bagyong Ondoy at Ulysses. Nag-iwan ng makapal na putik sa loob ng bahay at kalsada ang lagpas taong baha dahil katabi lamang ito ng Ilog Pasig. Wala namang napaulat na namatay o nasugatan sa lugar. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paglilinis ng mga residente sa kanilang mga bahay at gamit na kanilang o nait na naisalba matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina. Live mula rito sa Barangay Santolan sa Pasig, Christopher Tirambulo, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.